Hello, hello mga ka-Taiwander! So for today's video nga po ay pupunta kami ng Yangmei para magpa-adjust ng brace at magpalinis po ng ngipin. So sa lahat po ng naghahanap ng Filipino dentist dito sa Taiwan ay nandito lang po sila sa Yangmei. Smile Plus Family Dental po ang pangalan ng kanilang clinic dito po sa Yangmei. So akyat lang po kayo dyan sa hagdanan pagbaba niyo po ng Yangmei Station. So nanggaling po kami ng Chungli at bumaba po kami sa Yangmei Station. Tapos po sundan niyo lang po yung video para alam niyo po kung paano pumunta ng Yangmei sa dental clinic. So punta lang po kayo dyan and then pag nakita niyo yan si Ayi na nagtitinda, dyan po kayo bumaba pahagdanan. So marami po dyan mga tinda si Ayi, ayan. Mura lang yung mga tinda ni Ayi, may mga 100, 200, ipay, yampay, sampay, charot. So baba po kayo dyan sa may hagdanan. Hindi ko alam kasi kung ano yung kanan at kaliwa. Bahala na po <laughs> kayo pa. Basta sundan nyo po yung aking video. So pagbaba nyo po ng Yangmei, baba po kayo dyan sa hagdanan na yan. Kasi dyan po yung way papunta ng clinic. Pwede po nyong lakarin, pwede kayong mag-taxi, pwede kayong mag-e-bike. It's up to you. Kami po ay nilakad lang po namin. So may e-bike din po dyan. Pagbaba nyo po ng hagdanan, ayan, makikita nyo yung mga puno-puno na yan. Ay, may e-bike. So pwede po kayong umupa ng e-bike dyan. And then, pwede din po kayong mag-taxi kasi po may station po ng taxi pagbaba nyo po ng Yangmei Station. So, tawid lang po kayo dyan sa pedestrian. So, ayan, nakikita nyo po yung mga yellow taxi. Pwede po kayong mag-taxi dyan. So, pag nakita nyo na po yung Coco, pwede kayong tumawid pa kabila. Pwede rin hindi. Doon na lang kayo sa way ng Coco. Or doon kayo patawid sa kabila. Kasi sa kabila ay malilim. Doon po sa way ng Pakoko ay medyo may kainitan. Kasi pumunta po kami dyan ng maaga. Mamaya po ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga schedule ng kanilang clinic. So, dire-diretso nyo lang po lalakarin. Huwag po kayong liliko kahit may makita kayong likuan. Dire-diretso lang po. So, pag makita nyo na yung 7-Eleven, tawid lang po uli kayo tapos dire-diretso. Hindi po kayo liliko. Dire-diretso lang po. So, kung ayaw nyo naman pong maglakad ng medyo may kalayuan, ay pwede po kayo mag-taxi. Sabihin nyo lang po ibaba kayo sa Smile Plus Family Dental. Mamaya ipapakita ko po yung schedule ng kanilang clinic. So, pumunta po kami dyan ng medyo may kainitan, kaya super payong po kami dyan. And gumamit po kami ng Google Map para mas madali po kaming makarating doon sa dental clinic. So pag makita nyo na po yung building na yan, dire-diretso lang po. Talagang dire-diretso lang. Medyo may kalayuan, siguro naglakad kami ng more than 20 minutes. Kasi nga, hindi pa namin masyadong kabisado. So nung pagbalik namin, medyo malapit na lang kasi kabisado na namin. So ayan, pag nakita nyo yung pedestrian na yan, dire-diretso pa rin po kayo. Huwag po kayong liliko hanggang sa makita nyo po yung isang 7-Eleven at saka yung Taichung Bank. Doon po kayo mismo liliko. So mas maganda pong dito po kayo magpa-dental. Hindi po to sponsor. Mas maganda lang na dito kayo magpa-dental kasi mas magkakaintindihan po kayo ng kanilang dentist. Gawa nga po ng ang kanilang dentist ay Filipino. Talagang nagtatagalog po kahit anong klaseng salita ng Tagalog ay alam niya kasi nga po Filipino po siya. So ayan, pag nakita niyo po yung school na yan, dire-diretso pa rin po kayo. Medyo may kalapitan na po kami dyan sa may 7-Eleven. So naririnig niyo may parating na tren <laughs> sa aking background. So ang pinagawa ko po sa aking ngipin ay nagpa-adjust po ako ng brace dahil ako ay naka-braces. Tapos kasama na po ang pagpapalinis. Ang binayaran ko po ay 2,500 NT. So ayan po, nakita niyo po yung Taichung Bank at saka po iyang 7-Eleven. So dyan po kayo tatawid pa kabila kung dito po kayo dumaan sa malilim. Pero kung hindi po kayo dito dumaan ay hindi na po kayo tatawid. Doon na po kayo sa way ng Pataichung Bank. Doon po kayo pasok sa Pataichung Bank. So ayan po yung palatandaan. Ayan yung Taichung Bank. Tapos yung 7-Eleven. Doon po sa way ng Taichung Bank po kayo papasok. So pumunta po kami ng mga September 26. Tapos mga alas 2 ang kanilang bukas nung time na yon. Alauna kami nandyan, kaya pumunta muna kami sa 7-Eleven, kumain po muna kami. So ayan, tumawid po kami pa kabila. Ayan yung Taichung Bank, nakikita nyo. Medyo may kaguluhan lang yung video kasi tumatawid kami. So tumawid lang po kami sa way ng pa Taichung Bank para mas malapit na po kami at hindi na po kami tatawid pa kabila ulit. So dyan po sa may Taichung Bank, dyan po yung Smile Plus Family Dental. So marami pong kainan dyan. May mga coffee shop, may mga breakfast foods, may milk tea shops. Katabi lang po siya ng OK Mart at saka po ng milk tea shop. So, ayan na po, dyan na po yung way ng Smile Plus Family Dental. So, madali pong makipag-communicate dito kasi nga po ang kanilang dentist ay Filipino. Ang kanila pong mga assistant ay mga Taiwanese, pero yung kanilang dentist talaga ay Filipino po. Hindi ko alam kung siya yung may-ari or so whatsoever. Basta Filipino po yung kanilang dentist. So, ayan po yung kanilang clinic, Smile Plus Family Dental. So, ipapakita ko po sa inyo yung schedule ng kanilang dental clinic. Screenshot nyo na lang po. So, iyan po yung kanilang dental clinic hours. So, screenshot nyo na lang para matandaan nyo. Ayan po yung kanilang address, 373 and 375. Located po sila dito sa Yangmei. Pwede po kayong magpa-appointment. Ayan, tawagan nyo lang po yung nasa screen. So, pwede po kayong magpa-appointment, pwede rin po kayong mag-walk-in. Kami po ang ginawa po namin, nagpa-appointment po kami. Tapos yung sunod na pagpapagawa po namin sa kanila ay nag-walk-in na po kami. So, pwedeng magpa-appointment, pwede rin mag-walk-in. So, yan po yung loob ng kanilang clinic. Dalhin nyo lang po ang inyong ARC at ang inyong National Health Card para po ay makapagpagawa po kayo. So, ang pinagawa ko po ay nagpa-adjust at nagpalinis po ng ngipin. So, ang binayaran ko po ay 2,500.
So may libre po kayong toothbrush at saka po dental floss. Dental floss ba tawag dyan? Hindi ko alam, basta panglinis ng ngipin yan. So ayan, dala-dala ko po ang aking National Health Card, tapos yung aking ARC kasi hanapin po yan ng kanilang assistant. So ang assistant po nila ay Taiwanese, pero ang kanilang dentist ay Filipino po. So ayan ang pinagawa ko, pina-adjust ko po yan. Dati po yung sky blue, ngayon kulay black na o, diba? Ang tsaka ng <laughs> aking ngipin. Kasi hiwalay siya sa ilalim. Dati ay hiwalay po siya sa itaas. Ngayon, ang tagal ko pong hindi nakapagpa-adjust. So ayan, natanggal yung mga tartar ko sa ilalim ng aking ngipin. So super linis na po ng aking ngipin. Tsaka bango na ng aking hininga. Dati ang baho na <laughs> charing. So ayan, ang tagal ko po kasi hindi nakapagpa-adjust. So sa mahigit isang taon ko po dito sa Taiwan, yan lang po yung time na nakapagpa-adjust ako. More than 1 year po ang tinagal. So pagdating ko po kasi dito sa Taiwan, nagbayad muna ako ng mga nautang ko sa Pilipinas. Kaya po medyo natagalan yung aking pagpapa-adjust. Syempre unahin po muna natin yung mga bayarin bago po yung ating luho. Hindi naman to luho kasi kailangan talaga to. Pero binayaran ko muna talaga yung aking mga bayarin. So yan po yung kanilang Smile Plus Family Dental Clinic schedule. So from Monday, open sila ng 9:30 ng umaga hanggang 9:30 ng gabi. So may tatlo po silang schedule pag Monday. Check nyo na lang po. Pag Tuesday naman, alas 2 po sila nag-start hanggang 9:30. Ganon din po sa Wednesday, alas 2 ng hapon hanggang 9:30 ng gabi. Pag Thursday po, open sila from 9:30 hanggang 9:30 ng gabi. Tapos pag Friday, 2 p.m. hanggang 9:30 ng gabi. Pag Saturday naman po, 9:30 hanggang 12:30 lang po sila ng tanghali. Pag Sunday po ay sarado po ang kanilang office. So yun po, kita-kita po tayo. Bye!